Hello mga kawaw! Welcome back to our mini vlog. For today's video, voice over muna tayo at i-share ko sa inyo ang fifty-eighth Founding Anniversary ng aming lungsod, ang lungsod ng Palayan City. Ipinagdiriwang ito mula December one hanggang December five. At ito ngang nakaraang December one, binuksan ang pailaw sa aming parke na puno ng sayawan at maliwanag na pailaw ang buong parke ng gabing iyon sa pangunguna ng aming butihing ate ng lungsod, Mayor Biandre Nicole J. Cuevas. At syempre, kasama ang buong sangguniang panglungsod. At alam nyo ba na sa unang pagkakataon, nagkaroon ng artificial snow sa aming parke? O di ba, high-tech kami dito sa Palayan, may pa-snow. Ano pa bang mga kaganapan ang meron sa aming lungsod? Nariyan ang night market na kung saan ay mabubusog ka sa masasarap at murang pagkain. Halina kayo, naimas datoy! Ang taunang motocross na dinadaluhan ng mahuhusay na rider mula sa iba't ibang lalawigan. Siyempre, hindi pahuhuli ang ating variety show na pinasasaya ng magagaling na artista na nanggaling sa iba't ibang network. Ops, ops, op! Hindi pa dyan tayo nagtatapos, meron pa! Hindi rin pahuhuli ang mga Palayano sa pagpapamalas ng kanilang talento sa pamamagitan ng street dancing. Noong December two, nagpamalas ng galing ang bawat kalahok sa pamamagitan ng pagsayaw na nagpapakita ng kultura at tradisyon ng mga Palayano sa pagtatanim at pag-aani ng kalamansi na pangunahing produkto ng lungsod. Sa kanilang mabibilis na pag-indak sa saliw ng musika, naglalarawan ito na ang mga Palayano ay masisipag at hindi sumusuko sa gawaing bukid. Kasama ng makukulay na kasuotan at magagarang props, ipinakita ng bawat kalahok ang kanilang interpretasyon sa kasipagan ng mga Palayano.
Mula sa iba't ibang barangay at paaralan ang mga naging kalahok sa taunang street dancing at ang Palayan City National High School ang itinanghal na kampiyon sa taong ito.
Dancing, uwi na po kami.
Narito ang ilang mga larawan na nagpapakita ng pagiging isang tunay na Palayano sa isip, sa salita, at sa gawa. Katulad ng fireworks sa Himpapawid, patuloy na ang aming lungsod ng Palayan ay titingalain ng lahat dahil sa patuloy na pag-unlad at pag-asenso ng mga Palayano. Siyempre, sa sipag at dedikasyon iyan ng aming mahal na Mayora, Biandre Nicole J. Cuevas. Maraming salamat po sa inyong pagsisikap. O paano mga kawaw? Hanggang sa muli nating kwentuhan, don't be sad, just enjoy your life. Kasi nga, minsan lang ang ating buhay. Till next mini vlog, paalam!